Mga kasama, may magandang balita. May nangyayari na! <laughs>
Hi guys, nandito na kami sa Lila Forehead. <laughs> Ayan. Hi guys, nandito na kami sa castle. Ayan yung castle. Ayan, may mga playground dyan. Tamang laro lang. <laughs> Ay, mga kasama ko. Yan pare.
So, pamilya ko.
Yan. Ikaw pare, may shoutout ka.
Shoutout sa pamilya ko dyan. Pilipinas.
<laughs> Sarap dito, ang lamig. May mga taga rito. <laughs> Yung dalawa, yung ginagawa dun. Yan, punta kami sa Falls, tara.
Tara.
Falls tayo pare. Ay, may kuweba pala dito.
Pasok tayo dyan.
Ha?
Pwede dyan?
Maliit lang.
Ah, siguro akyat tayo papunta dyan sa bata.
Akyatan lang. Para mali-mali, dito pala ang daan. Dun, sa mga yan.
Ay, meron palang kuweba dito.
Sa taas yan eh.
Ito, dito.
Wala. Mamaya na lang pare.
Pauwi na lang.
Oo. Pagpabalik.
Ano
Ah, may falls din yan eh. Ay, malakas siguro ang ano ngayon, tubig. Nung pumunta kami, mahina eh. Tubig. Lapit na tayo sa falls. Ayan na. Ano? Diyan. Oh, lakas nga ng tubig oh. Oo nga, may mga padlock din nga ano kung baka may mga jojowa yan na hindi na maghihiwalay. Wow! <laughs> Hindi, okay lang pare. Isasama ko nga kayo. Ayan mga kasamahan ko. Kanya-kanyang picture muna.
May mga paibon na yun ah.
Ay, ito, baka ito, itong puti na to.
Ano ba yan?
Ah, nasa museum. Agola. Wala yun, 4 kilometers.
Ang alin?
Nasa museum.
Masa Museum.
Ito, nyet ba? Sarado.
Bukas ba bukas? 10 to alas 4.
Bukas na.
May entrance kaya dyan?
Open.
Ayun, 750 FT, 15,000 FT. May entrance?
100 lang eh. Ah, 1,000? Ano mo? Translate mo yan, translate mo yan. Nung January pa yan, oh.
Wait lang nak ha. Patayin ko na to.
Nung January pa.
Anong museum to pare?
Ano siya?
Ah, ito. Eh, ito yung pangalan. Museum of Metalor.
Teka, translate.
Parang nagawa ano ito, no?
Museum of Metallurgy.
So, ito, turo eh. Represent the heritage of metallic culture to wide audience, perhaps throughout
Yan ang mapa ng ano. Guys, nandito kami sa museum. Ayan, mga yan. Kami sa museum. Museum of... Ano nga to pare?
Metallurgy.
Metalurgy.
Metallurgy.
Bakit yan nga? Bakit pasok? Hindi na ano.
Ayan.
Sige lang.
Ito ang mga nakapaloob dito.
Dito pa pare, no?
Ayan. Hindi lang namin alam kung anong history ng mga to. <laughs> Hindi rin namin maintindihan ng mga nakasulat. Eh, siguro ito yung mga lumang pera nila. Ano, lalaki ah. Yung barya.
Hindi ba ano yan?
Ay, may tao pa sa loob.
Yan yung itsura, pero pinalaki na nila.
Oo nga ano. Dito muna tayo sa baba.
Dito sa loob.
Sa loob meron pa. Meron pa dito sa loob. Ano? Ito yung... Hindi ko alam. Ay, mag-start tayo dito. Ay, mga ninuno nila. Parang National Museum sa atin to. Eh, mga ginawa tong bulalo, no? Tinanggal na yung ano. Mga laman. No.
Parang ano to eh.
Power plant.
Power plant nga.
Parang siyang power plant, ayun.
Ito.
Ito meron ding ano.
Dito nagagawa ng metal, nagluluto.
Ito yung mga unang panahon, no?
Ay, nagluluto ng ano.
Kape ata niluluto niyan.
Ito yung metal.
Metal? Oo, metal.
Mm. Ano?
Ayan pa.
India, Kina, Camera.
Tapos siguro ito yung mga naging ano nila, president. <laughs> Mga may 1919 ano na din eh.
Si Ludwig Beck.
Mm. Si Jose Rizal. Ay, dito tayo sa kabila. Ano kaya ito? Parang ano to ah. Bahay ng mabuyag.
Bukuyog.
Yan. Guys.
Ayan.
Ito naman, yan.
Yung mga panahon ng
Pare. Production of corrosion, precious steel with
Pare, ano to ah? Sa motor to ah. Piston yung ano.
ito yung kumpanya ng ano, yung gawa ng mga
ayan. Mga
ganda ng mga ano nila.
ito yung mga luma nilang barya, pare.
Pwede to kay Boss Toyo eh.
Wow, ito pala yung mga precious metal, oh.
Ang ganda rin dito.
Wow. Dito. Kita ito.
Ang laki ng ano, hindi pa natapos gawin to.
Ang ganda yun ah.
1979 to 1979.
Doon natin to kay Boss Toyo.
Ay, basta yun, ano? Ganda. Ayan, mga ilalim ano.
Ayun ah. The Museum of yan.
Baka lang siya, miniature.
Pare, pinibenta na kay Boss Toyo to. Ako is.
Dito kami.
Metal yata ito eh.
Meron pa ata dito sa kabila.
Parang, oh, dito ano? No.
Ayun mo. Pare, meron dito ang chicken pipe, oh.
Ha?
Chicken pipe.
Saan?
<laughs> Tambutso.
Mga granada yata yan eh.
Oo nga to, parang bala to ng baril, oh.
Pagawa nga ng mga metal. Yung pinagmamalaki nila dito.
Metal, no? Ito yung mga parang timbangan nila, oh. Dito, ano ba dito? Ah, ito yung entrance kanina. Dito naman yung kanilang comfort room. Mosdo. Sa Tagalog ay CR. Ay, kubeta.
Ito pala ay may mga kanya-kanyang bansa ito. Yan sa Cameron, sa India, sa China, sa Africa, sa Europa, sa Kosyo, <laughs> sa Usi, ayan, sa Egypton. Yan, may mga kanya-kanya sila. So sa kabila naman kami. Sa taas. Yan, dito naman tayo sa taas. Anong meron? Ayan, mga yan, mga ano pa rin.
Sa ano?
Ayan.
Wow.
Basta, sa part na ng makina. Mga bakal talaga dito, no?
Ito yung benta mo kay Boss Toyo. <laughs> Malaki value. Steel machine. Wala mga pako.
Buti libre lang pagpasok dito, no?
For sure.
Hindi siguro napansin wala tayong pera eh.
Mga to.
<laughs>
Mga turista siguro mga to.
Kaganda.
Ayan na. Ito, ang laking part nito. Sa kaya to?
Steel machine.
Siguro yung mga defect. Yun, tabingi.
Sa akin yata ito eh.
Just years eh.
Weights.
Ha?
Sa gym.
Wait. <laughs>
Mabingkong lang.
Sa ano?
Nabengkong.
Scatter.
Hindi, sa barbell.
Ah, yung ano, yung mga plate sa barbell.
Oo, yung plate.
Ah, the railway system of the historical
Solid.
Solid na lang eh.
Hungary in 1869.
Ano yun?
Hmm?
Okay.
No.
Solid.
Solid, no? Solid talaga. Ito, lukaw, oh, pare.
Ibang klase bakal ito.
Lukaw.
Oh, sabi na.
Grabe.
Iba't ibang klase ng bakal.
Pang
Ano iyan? LC. Ay, ano, pang
ano, pang mag-uhukay.
Grabe, no?
Ay, pang ano pala, pang mina.
mina. Ito, mga pang mina lahat to.
May mga sinaunang pako oh.
Ito yung sa kabayo to siguro, no?
Pako, hindi ko napansin yun ah.
Oo.
Sapatos ng kabayo.
Sapatos ng kabayo.
Sarol.
Ito yung mga gumagawa ng ano.
Sarol.
Parang totoo eh, ito pag sa video eh.
Ito sa ano to, sa kabayo.
Oh, ano pa?
Kabayo.
Sapatos.
Ito mga iba't ibang uri ng pala oh.
Pala ko na parang huli. <laughs> Asarol yan eh.
Pare, sarol yun.
Asarol yan eh.
Asarol ba yan?
Oo.
May pala din naman eh.
Iba-ibang klase.
Ayun, may pala. Ayun, itong pala to eh.
May ibang klase.
Ang galing nila mag ano, no?
Sulit pasok natin dito ah.
James Naismith.
Mapapandar siguro to.
Ah, sino?
Pero maganda pare na.
James Naismith? Naismith.
Makina kaya na ano yan?
Siya ba yung nag-ano sa basketball?
Basketball yan ah.
Hindi.
Basketball nga yun.
Ibang Nesmith to.
Hindi.
Naismith.
Sino yan?
Hindi ba yan yan?
Hindi yun sa basketball. Hindi yan.
Ano ba pangalan nun?
James Naismith yun.
James Smith.
Ano?
James Naismith din.
Ay, baka lolo.
Naismith.
Ah, iba pangalan pa
Lolo.
Naismith yun, Naismith.
Naismith.
Naismith yun.
Naismith.
Naismith.
Naismith pala, Naismith. Ito, iba naman to.
1870.
Ang galing, no? Nasa kabila.
Eh, wala na.
Sa kabila tayo, sa kabila.
Wala na dito.
Wala na.
Oo, sarado na.
Sarado na.
Ano ba dyan, dyan?
Hindi sa kabila.
Ito kabilang room naman to. Simula tayo dito sa umpisa.
Braturas.
Oh, meron din ano.
Ano din?
Safety.
Ah, ano? Tawag ito.
Tahian.
Yung
Machine friction screw.
Ano yan, pare?
pressing machine.
Grabe, ang dami mga ano nila doon, no?
Pressing machine.
Tignan mo.
Pressing machine.
Ito donut. Oh, pare, gawa ng donut.
Uy, bubuhay tayo <laughs> bago makapag-awit ano.
Pressing machine.
Ano kasi naman ang makina talaga.
Oo, tignan mo, oh.
May ano pa dito, oh. Damit ng sundalo.
Ayun talaga picture na yun. Ito picture yun. Ay, hindi.
Damit ng sundalo.
Bakal niya.
Medieval age.
Ano? Anong, ano?
Oh, tigas.
Damit ng sundalo.
Tigas.
Ay, baka nga.
Bakal. Puta nga din. Pag sinuot mo yan, ang bigat niya sa katawan.
Ano ginagawa na ito?
Binabalik mo ano.
Medieval age. Hindi pa nauso.
Yung mga sundalo siguro yan, ano?
Oo. Hindi pa nauso ang fabric. Ayun, no?
Ganda nito. Why?
Okay, dito naman tayo sa part na to.
Hindi pa ako na eh. 1886, 1890.
Ay, ito yung mga tubular to, pare.
61.
Tubular.
Nire-redit lang.
Yung mga... Hello, ma'am. Hello.
Ako sa vlog ko.
<laughs> Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
Siesta! Saan?
Siesta. Ang galing, oh.
Bakal pa rin bigat.
Parang illusion siya, oh. Illusion. Pero, mga bakal.
Yan talaga puro. Hindi, nadaanan ng ano yan. Ng tren yan.
Ito, daan to ng tren.
Yung mga ano lang, ano.
Daan ng tren.
Rango sa ano.
Sa SF.
Yan, mga daan ng tren.
Oh, <laughs> rango yung ano ba yan?
Ibang
Sergeant?
Ang sergeant mo.
Sergeant.
Meron dito isang ano, ayan, oh, si ma'am.
ibang bakal talaga dito dati. Pinaano ng
Hungarian.
Dito pa.
Kaya pala ganyan eh.
Tagal na pala niya, no?
Metal.
1822 pa.
Si Peach Antal.
Peach Antal.
Pare, ito yung sinaunang bangko dati oh.
Dati, ngayon lang yan eh.
Pare, sinaunang lamesa.
Ito, meron silang mga daan.
Diba?
Wow, ang galing.
Ako'y tao lang na... Charot.
Ang sarap na dati.
Oo.
Dito medyo madilim sa part na to pero ayun oh, ito nyo naman.
Oo, yung nakalagay na ganyan.
Yan. Mga pang meeting di avance ata to eh.
Oh, yan nga, oh, sundalo nga.
Boy na boy ang ano dito. Boy na boy ang tawag dito, village dito. May mga nalabas eh. Mga natambay sa labas, naglalaro. Hindi kagaya doon sa tapat natin.
Mga school yan.
Itong mga tasa oh.
Yun kami.
Ano pare?
Pwede ba picture mo ako?
Hindi mo, hindi, no? Isa kanan, kaliwa, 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 kaliwa.
<clears throat> Ayun, palabas na kami.
Sa kabila pa, kaliwa. Yeah.
Labas na. CR lang muna.
Oo. Isa lang yan, uy.
Balik na kami. Babalik na tayo sa ano, no?
Isa baba, sa baba.
Sa castle.
Isa, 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 isa pa rin. Lampas ka, lampas ka, lampas ka. Isa, kanan.
Yan. Hello. Hello. Ay, mga flowers. Diyan may falls din dito, ayun.
Bukod pa to?
Ha?
Bukod pa to.
Oh, bukod pa yan.
Naglagay ka dito nung ano, bigla ka pumunta dito?
<laughs> Walang ilalagay. Dito pala yun, no? Daming susi. Ay, susi. Padlock.
Sama pa rin sa video.
Siyempre naman, pare. May mga tropa. Falls. Shit. Nakaka-relax.
Pero nung ano to, ano yan, yellow, no?
Oh, harap, harap. Iyan. Oh, sige, kayo naman. Harap. Isa, pistoli na naman eh.
Ang laki ng ano.
Oh, shit.
Ang no? 1884? July 17, 1984.
Lapit na kami sa tuktok ng castle.
Hanggang dyan lang, sa harapan. Yan guys, pababa na kami ng castle yan. Yan. What's up? What's up? Ito may lawa. Pagka winter yan ay nagyeyelo. Buong buong yelo. Hanap naman tayo ng mga kainan, no? Food trip. Yung mura lang.
Yung broccoli lang.
Broccoli, kalami, chicken nuggets, pala broccoli.
Broccoli.
<laughs> Part na yan.
Magkano kaya mga souvenir na dito?
Ang lakas, oh. Bibili pa ata ng souvenir itong mga to. Nakabili na kami kanina eh. Baba lang kami ng lawa mag-picture taking. Ano. May boat rental din dito.
Let's go.
Diyan lang sa may ano.
Next time.
Next time.
Picture, picture. Go daw, go, tara, go.
May ganyan sa amin.
Oh, tara.
Picture daw.
Tara, picture lang tayo.
Sure lang naman.
Malalim kasi ito yan.
Ano yan?
Kasi may mga may life vest eh.
May mga isda daw dito. Sabi ni tatay. Tingnan natin.
Tatakot ako. Hindi ah.
Susunod na lang pre, susunod.
Pati nga may isda pare. May isda ba? Parang wala. Labo kasi.
Kalahating oras yan.
Oo, matagal yan eh.
May mga bangka.
Itutur kayo doon, papunta doon.
Hindi, tayo pa sakay.
Ha?
Tayo lang.
Tayo lang.
Ah, walang tayo magdadrive.
Oo,
Oo.
Puta na nakakatakot.
ayoko. Ayoko. Nakakatakot yan pare.
Hindi ko marunong ay.
Hindi, marunong kaso eh.
Iba to eh, hindi naman to kagaya ng
Oo, iba yan. Hindi naman tayo sa Pilipinas na ano. Wala, may Loch Ness Monster yan.
pag ano, biglang tatag.
Bigla. Dadambahin ka. Ah, Palace Hotel. Ah, para kita yung ano, oo.
Habang nagbobot ka doon, picture mo yun.
Para kita yung ano.
Kita yung castle.
Siyang magdana, pagkabangka.
Sa mirror mo pipicturean. Dito sa ano.
Ah.